<laughs> Wild chicken. Nakahuli tayo ng wild chicken mga kanibor. Oh. Yun, good morning mga kanibor. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, no? Tulad nga ng dati, kung mapapansin nyo, nandito na naman tayo sa bundok. Siyempre, ang inyong kanibor ay taga-probinsya. So, ang lahat ng may pakikita o mai share kong video sa inyo ay patungkol sa probinsya, buhay probinsya. So, sa ngayon mga kanibor, nandito tayo sa medyo masukal na area ng mga kanyugan na to. Gubat na to eh. Eh, nagkopra kasi tayo mga kanibor. Yun nga, pagkukopra ang ating hanap buhay. Naisipan ko <laughs> mag-set up ng ilang pirasong survival trap o mga bitag. Bitag para sa mga wild chicken. Wala po tayong ibang target dito kundi wild chicken lang. Kung makakahuli man tayo ng ibang hayop, pakakawala natin like bayawak, yung miro, kung tawagin miro, yung parang pusa na tawag dito, alamid. Oh, alamid. Pakakawalan natin yun. Sa ngayon, nag-set tayo ngayon ng ilang pirasong trap. Kasi napansin ko nung nag-start kami ritong magkopra, may mga palatandaan na mayroong mga wild chicken sa area natin. So okay, nag-set ako ng ilang mga pirasong trap ito. So ngayon, papandawin natin kung sakaling may huli. Tapos kung wala, papipitikin na natin ito mga kanibor kasi tapos na tayo magkopra dito. Sayang naman kung hindi natin mabibisita tapos makakahuli, mabubulok, mamamatay lang, kawawa naman. So papipitikin muna natin kasi busy tayo sa ibang trabaho, hindi natin to maaasikaso. So sa ngayon, papipitikin muna natin para walang madisgrasya. Ibabalik na lang natin siya sa susunod na hindi na tayo busy, yung tutok na tayo sa pagtatrap. Sa ngayon, papipitikin lang muna natin. Ayan. Andito yung ibang mga trap natin mga kanibor eh. Sana may huli para medyo hindi naman sayang yung pagpunta natin dito, no. So eto nga. Ayan yung ibang trap natin mga kanibor, papipitikin natin. Para ibalik na lang natin siya sa susunod na pagbalik natin pag hindi na busy. Sa ngayon busy tayo sa ibang trabaho, hindi natin ito maasikaso. Ito pumitik ng dati. So wala namang nahuli.
Ano to eh? 20 piraso. 20 pirasong trap. Oh, mga kanibor. Walang nagagawi siguro dito kaya walang nahuli. Huli. Uy, may huli tayo mga kanibor. May huli tayo isa. Wild chicken. Tignan muna natin ito. May huli tayo mga kanibor. Ilang araw na kaya siya rito. Medyo parang ano na, stress na siya. Ito mga kanibor. Ayan. Mga kanibor. <laughs> Wild chicken. Nakahuli tayo ng wild chicken mga kanibor. Oh. <laughs> Labuyo. Babae mga kanibor. Nanginginig ako. Simula nung 2 taon ngayon ulit ako nakahuli nito. Kasi kung may tatanong nyo mga kanibor, ang inyong kanibor, ang content nung una kong pagbablog ay pagtatrap ng mga wild animals o ng wild chicken. So naisipan ko ulit mag-trap. Babae oh. Mga kanibor. Sa gustong makita nga pala yung aking mga content nung una akong mag-vlog, survival yun eh. Bisitahin nyo po yung aking YouTube channel. Nandun yung mga adventure natin. Ito sample lang ito mga kanibor na ito yung ginagawa natin. RD Purigay TV sa aking YouTube channel. Sa Facebook ko kasi bago lang to kaya walang naka-upload dun. Nung una may Facebook page ako kaso ang daming violation kaya binura ko. Gumawa ko ng bago. Sa gusto makita mga kanibor sa YouTube channel ko, RD Purigay TV. Ayan. Puro survival po yung ating content doon. Ayan o. Mga kanibor. Wild chicken babae. Paa siya oh. Kaso medyo ano na yung paa niya oh, kasi matagal na siguro siyang ano. Kasi 3 araw tayo bibisita mga kanibor eh. Ito. Bata pa to mga kanibor. Ang taba. Ang taba. Ayusin lang natin. Walang nahuli, isa lang.
Tanggalin natin sa pagkakatali. Isama na natin yung tali. Tayo lang muna kayo dyan mga kanibor. <laughs> Medyo napilayan na siguro siya kasi siguro mga tansya ko mga 2 araw na siya rito. Sisiw pa to eh. Dumalaga. Maamo siya, maamo. Taba oh. Siguro kahapon to nahuli mga kanibor, kahapon. Sa ngayon papipitikin muna natin yung ating mga trap kasi hindi natin ito maasikaso gawa ng busy tayo sa ibang trabaho. So yun nga mga kanibor, bali pauwi na tayo na naayos na natin yung mga trap na papitik na natin. Ito na yung <laughs> wild chicken na dalagang wild chicken. Bali yung panahon mga kanibor, biglang kumulimlim, dumilim yung paligid oh. Yan, wala yung ating inang araw. Dumilim yung paligid. Biglang kumulimlim, so kailangan natin umuwi na kasi may trabaho pa tayo sa ating sa baba. Baka abutan tayo rito ng ulan. So kailangan na natin magmadali. Dumilim mga kanibor, dumilim yung paligid. Wild chicken mga kanibor. Wild chicken. Kailangan natin magmadali kasi kumulimlim, parang bubuhos yung ulan yata. So yun mga kanibor, kita-kits mamaya-maya konti sa baba. So kailangan lang natin magpatuloy sa paglalakad. Kumulimlim oh. Makulimlim, dumilim yung paligid. Yung wild chicken. Hello. Kumusta ka? Yun yung mga kanibor, bali 20 minutes na akong naglalakad pa uwi. May napansin ako rito. Isang ibon siguro dinagit ng kapwa niya ibon. Anak ng tariktik dito sa amin kung tawagin, yung nagpupugad siya sa lupa, yung bubutasin niya yung lupa, tapos doon siya mag-iitlog. Kawawa naman mga kanibor, bata pa oh. Ayun oh, sisiw. Ang ganda ng kulay oh. Ayun oh, tariktik mga kanibor oh.
Siguro mga 2 araw na siya, nadidecompose na siya eh. Nabubulok na. Sayang oh, kawawa naman, ang ganda ng kulay oh. Alam mo kulay ng kingfisher, pero hindi po yung kingfisher. Tariktik po yan kung tawagin sa amin dito. Pag nakakita yan ng tao, maingay. So malalaman mo pag may tao yan, eh maingay sa bundok. Ayun, ang ganda ng kulay oh. Ayun, mga kanibor oh. Ayan, tariktik po yan. Napansin ko lang, na-share ko lang din sa inyo kasi ang ganda kasi ng ibon na to eh. Nasayang lang yung buhay niya. Dinagit siguro siya ng kapwa niya ibon. Ayan. Sayang, ganda ng kulay. Sa bundok talaga, yung mga buhay ng hayop di mo sigurado eh, kasi kapwa nila hayop, kalaban nila. So yun ang paraan para makasurvive. Oh. Sayang. Ganda ng kulay oh. Tariktik. So yun, tuloy na tayo sa paglalakad mga kanibor kasi malayo-layo pa yung ating lalakbayin, makulimlim. Oh. Madilim. So yun nga mga kanibor, bali sumikat na uli yung araw, hindi na makulimlim. Ayan. Maliwalas na uli. Andito tayo sa batis. May ng tubig, umaagos ng bahagya. Ayan. Nagpapahinga tayo kasi medyo malayo-layo na rin yung ating nalakbay. Siguro may mga kalahati na ng lugar na ito. Siguro meron pa tayong mga 45 minutes bago makarating sa ating bahay. Yung ating wild chicken, ayan. Nagpapahinga din siya. Medyo tagaktak na yung pawis natin mga kanibor. Gawa nung hindi biro tong paglalakad na itong <laughs> malayo. Ganun kalayo yung laging nilalakad ni kanibor pagka pumupunta sa mga nyog na kinokoprahan natin. Kailangan natin magsakripisyo ng pagod. Pero okay naman kasi maganda naman sa ating kalusugan. Saka masaya yung ginagawa natin mga kanibor. Pagka masaya yung ginagawa mo, hindi mo mapapansin yung pagod. Ayun o. Batis. Green at lunti ang paligid. So yun. Tuloy na ulit tayo sa paglalakbay mga kanibor hanggang makauwi tayo.